Dito po tayo sa second floor. Ayan mga kaibigan. Ayan po yung baba. Ayan, samahan niyo ako mga kaibigan. Ayan. Dito po tayo sa second floor. Hindi ko alam kung maiikot natin ito mga kaibigan kasi napakalapad nito. Ito po yung pinakamalaking Robinson sa buong Maynila po. Oy, ganda. Pasko na sila mga kaibigan. Ayan oh. Pasko na po. Ayan. Pasko na. Malaki po ito mga kaibigan. Hindi ko po alam mga kaibigan kung maiikot ko po ito lahat. Yung mga Crocs. Mga mamahaling Crocs.
Yeah, Habanas. Toms. Tommy. Nandito po lahat ang branded. Sapatos, damit, lahat po. Nandito lahat. Ayan po. Kompleto po rito. Ayan. Ang luwag po nito. Guys. Ayan po. Iikot ko lang po kayo dito mga kaibigan. Kasi napakalaki po talaga nito.
Seryoso? Hindi ko alam eh.
Hindi ko alam mga kaibigan. Baka maligaw ako mga kaibigan. Ayun o, mayroon pa doon. Lapad po talaga nito mga kaibigan. Ang Robinson ng Maynila. Ayan po. Nandito po lahat ang mga branded na mga damit, ang sapatos, lahat po ng mga mamahalin ay nandito po lahat. Ayan po. Saka na po tayo mag-ikot. Lahat ayun o, malapad pa po yan hanggang doon. Dito lang po tayo. Baka po ako'y mawala. Saka na po natin iikutin ito lahat pag may kasama po ako. Yan.
Hindi ko alam po kung makakalabas pa po ako. Hindi ko po alam. Kasi ang lapad po talaga nito. Ayan o, may pupunta pa po ron o. Ayan o. Yan. Mga damitan at ano. Yan. Mga laruan, mga bata. Parang naliligaw na po ata ako mga kaibigan. Hindi ko po alam kung saan na po ako. Ah, dito. Dito po siguro. Naliligaw na po ako mga kaibigan.
National ako na, national.
Saka na po tayo pupunta sa taas. Parang 6th floor po ito. Ayan po. Ayan. 6th floor or 7th floor. Ayan. 6th floor or 7th floor. Ganyan. Ayan. Balik na po tayo mga kaibigan. Baka hindi na po ako makalabas. Hindi na po ako makalabas dito. Sobra pong lapad. Wala pa ako sa 1/4. <laughs> Ang laki po talaga nitong, Robinson ng Maynila. Dito po ito sa Malate. Ayan. Salamat po mga kaibigan sa panonood nyo sa aking video. Salamat po sa inyong lahat. Ayun o. Calvin. Calvin Klein.
Yan. Robinson Department Store, ayan o. Ayan po. Ayan. Hindi ko po mga kaibigan maiikot to. Dahil napakalapad po talaga. Ay, ito yung Texas. Ayan. Ayan po yung Texas. Salamat po sa inyong panonood. God bless you po sa ating lahat. Thank you for watching mga kaibigan. Salamat sa inyo. Subscribe at pa-share, pa-like po mga kaibigan.